Because I got zero friends.
Labas tayo. Punta tayo kay Piolo. Ah, madilim na naman. Madilim. Sa mga recycling. Pwede kang mamulot dyan. Damit, mga appliances. The perfection but faster. Tea. Eh, ganyan yung mga ano. Hmm. Hintayin natin yung bus na three four one or four seven six. Mga kaibigan, ayan. Nasa gilid po ng highway tayo. Ganda. It's not going. Right. Yung mga bus dyan. Uh, corner. Yung machine na yan. Tapos yun. Alright. Sundin natin yung patakaran. Ngayon, eh wala. Pwede na siguro. Ayan. Alright. Ngayon na lang natin makikita to dahil ano, wala nang dahon. <laughs> So, ayan. Okay. Yan po ngayon ang mga building dito. Australian House. Oh. Harold Parker, nineteen fifteen. Nakabalyo na din nga ito. May kabayo dun sa taas. Ngayon lang natin makikita to. Dahil wala na pong mga dahon ng puno. Magkikita ulit kami ni Piolo Pascual. Dapat to, mabasang-basa na itong mga simento noon. nineteen eighties. Snowy. Yun, tumunog na po yung simbahan sa likod natin. Yan po. Partners in Crime. Tapos ayan. Curiosity. Oh, yun. Nakikita pala yung uh, I Love Back dito. Right.
Titan. Dito. Ni. Tadadang. Alright. Simento. Yung building ng ano, King's College. Ha? Eh. Kaya belum tayo tibag ko. Ito ni. Ay, ito, ito, ito. Kaya. Alright. Ujita ko manarwangan na ni Giant Lab. Okay. Ganda ng mga ano, architectural design. Ayan. Maria. Santa Maria. Of Columbus, Santa Maria. Right. Eh. Mga explorer ng ano. Ayan, simbahan natin. Yan. Pero ewan ko, bakit close yung mga bintana niyan. Mga revolto yan. Bangking na na bag ko. Banking. Right. Ayan na. British House at West Wing. Alright. Huh? Something in a way she knows. A track. Ang galing oh. Ay, T V. <laughs> Parang ko na napinting oh. Galing oh. Oh. Pero na T V. <laughs> Alright. Dala. And then new generation. Okay. Something in a way. Yan po yung skating. Oh, marami pa rin nag-skate. Skating. Ice skating. Yun, maraming tao. So, ano na ano? Marconi House.
Something in the way she showed me. Yan na naman si ano, Piolo. Naghihintay na naman ka sa akin. Patingin ko ng Merry Christmas si Piolo. Ayun. Si kumpareng Piolo. Ayan. Okay. Thank you.
Happy New Year!
<laughs> Yan si pareng Piolo. Oh. See? Merry Christmas and Happy New Year, Piolo. Nice to see you again, my friend. Yan po si ano.
Sa, sa siyempre meron sa
Okay. Oo nga eh. Yan si Piolo. Ay, ayan, dito pa pala si ano, Madam uh, Winnie. Siya po yung ano, may-ari ng video sa U K. Alis na ba tayo? Okay. Good. Happy New Year, sir. Yeah. Alright, uwi na po kami.
Ano? Naka-GoPro ka ba?
Oo. Shout out sa mga ano. Wow, ganda. Ayun na, ganda na na. Woo! Ah, YouTuber pala. May ano siya. Tinitignan na ano. Ayan. Ayan na po yung sasakyan namin. So, let's wait. Kami sa amin. Dumi, oh. Pinala-pala nung kaibigan ko. Bukas siguro babalikan niya yan. Alright. Oy. Kita ni New Yearan. Lapit ng New Year, Lord. Yan, may nagpapaputok na doon. Oh. Kita niya? Oo. Oo, oo. Ano yan? Oo. Ah. <laughs> Okay. Uwi na po kami. Sala Salamat, Lord, at tapos safety kaming nakauwi. Ah, may nilakad po ng importante. Parang na-scam po yung mga card namin. So ngayon naayos na po. Okay. <clears throat> Tingnan natin. Naka, andun yung mga pusa, oh. <laughs> Oh. Naghihintay na. Wala walang pagkain.
Ito po yung istakan ng pagkain kung saan ko inaayos. Kita niyo yung mga gamit, oh. Kasi itong mga amo namin is uh, addicted po sila sa ano, shopping. Ganyan talaga, mga mayayaman. Yan. Kuha tayo ng pagkain ng pusa. Yan siya. Patayin muna natin itong ilaw. Kasi may sa... Hmm, madilim po. Yan. Kasutso na, madilim pa. Sandali lang. Fuck. Painit muna natin pagkain nyo, ha? Kasi malamig. Malamig siya. Yan. Hmm. Painit muna natin. Saan si Percy? Percy. Alright. Ganito po ang panahon. Pag walang snow, medyo frozen po ngayon. Hmm. Sandali lang, Meme. May naayos ako. Kaya, antay ka muna dahil malamig yung pagkain nyo. Hindi pwede. Sasakit ang tiyan. Right? Yan po yung mga decoration sa ano. Ma. Meme. Amo ni Pia, no? Isa kumang ti pangalan nyo. Talapag berbero ka. Me. Meme. Ano? Talapag berbero ti. Pangalan na kita man na tayo pangalan ng may isa. Pag yung amo namin babae ang ano, tumira ng pagkain. Go on eat, Meme. Saan saan yung nilalagay? Okay. One. Mm. Mm. Eat. Mm. Sa mga dyan na, Meme.
Dulo natin.
Mati, mati, pagsubutan tayo ito, sabi ko na ito, dito ito.
Kaya, kung mga nakasupot nga blur na plastic, kaya pagbasuraan na kaya di plastic ito na beautiful.
Bye-bye.
Taga-pudot, taga-pagbugong, taga-prutas. Taga may kadiri ko na, kandi-kandila na. Ay puta ko na da, household water. Hindi ako may kat ti panunot ko ay labo. Naramid di kwarta ko.
Ah.
Ay naramid di sa kwarta. Problema ti bari. Oh. Pero mo ginagastos ko di December twenty-seven nga pangato. Kung makita ko marami. Mura wala. Alright. Mm-hmm. Sarap kumain yan eh. Oh. Lima. Kasi po wala siyang ano, ngipin. Kaya ganyan madumi. <laughs> Babae yun. Pero naulan ngayon la ba? Ha?
Oo lang yan, alas nuwebe. Alas mamaya.
Alas nuwebe. Alright. Oh. Okay.
Maghihiwa po tayo ng ano, ham. Ham nila. Yan. Para may pagkain ng mga ano, European. <clears throat> Mahilig sila ng ganito, mga kaibigan, lalo na po yung amo namin tuwing Christmas. Ito po yung mga ginagamit na kutsilyo. Hindi natin makikita. Ayan. Ito po yung ginagamit na kutsilyo, yung mahaba. Alright. Para wala silang masabi kay BENTOTZKY. Yan. Maninipis lang po. <clears throat> Ayaw kong tikman. Magka maka <laughs> magkakabulati po tayo. Uh. Kasi ito po yung ano, binilad sa araw na matagal. Pero kuwan siya, nasa loob siya. Kumpanya.
Mhm. Mhm. Yan. <clears throat> Alam niyo na po yung mga taong ano, walang experience ng ganito. Kahit wala, ako naman wala po. Experience ko lang po magkatay ng baboy, kambing, ganun lang. Pero makikita nyo po yung mga Pilipino na ano, trabaho ganito, gagaling nila. Slicer. Hindi butcher po. Slicer po ng gamon. <clears throat> Trabaho nila doon sa ano, sa mga restaurant. Pero kayang-kaya natin yun. Kung wala tayong trabaho, papasok ko pong ganito. Pero <clears throat> may machine na po na ano, cutter na ganito. Right? <clears throat> That's, that's for today. Yan naman sila gaman. Yan. Yan. Tapos yan po. Masarap po yan. Kakao. Kaya lang, hmm, pag kuma- kumain ako, kumakati yung, kumakati yung ano, puwit ko. Alright. Yan na po yung ano, na-slice natin. Kubaran natin ng plastic. Sarap po yan. Yung mga tira-tira naman sa baba, yan ang pinapakain ko sa pusa. Pero pag alis na po niyan, lulutuin ko po ng ano, <clears throat> ng adobo. Kasi maalat po siya. Lagyan na lang po ng suka saka ano, saka Mang Tomas. Yan.
Right. Uh, Sa araw na po tayo, uh, sa araw na po na ito, pupunta po tayo sa Angel kasama si Alex kung uupa na po ang ulan. Ito na pong dekorasyon ngayon sa New Year namin. Yan, dinikorasyonan ko nung isang araw. Yan, very simple lang po. Happy New Year! Yan. Yung sombrero na yan, may nakasulat na Happy New Year. Ah. Kasi marami silang bisita. I think is uh, walo sila. So, yan. Thank you, Lord, for this day. Today is Saturday. Today is the Sabbath day. So, let's praise the Lord and the God. Kasi po ang unang <clears throat> nirevise po lahat ng Katoliko. Ang unang araw po ay Sunday. Kasi nga po yung Ten Commandments. <clears throat> Remember the Sabbath day, who is who is uh, the day of holy. <clears throat> Have a rest. Tapos yun. Dapat mauna Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tapos Saturday, parang Sunday na rin. Pero Saturday sana. Ang una sana hindi Monday, Sunday. So what else can we do? Ito na po yung kinakali, kinalakihan natin. So praise the Lord po. <clears throat> This is holiday.